Magandang tanghali po, ito naman ang ating mga bali-balita.
Magandang umaga po. Ito po ang unang balita na MagUsapTayoVickyOzawa. 10 beauty parlor in 4 days pinasok ng magnanakaw. Ayon sa news na ito, 10 magkakahiwalay na beauty parlor sa Saitama Prefecture ang pinasok ng magnanakaw sa loob lamang ng 4 na araw. Base sa report na inilabas ng mga pulis, ang huling nai-report sa mga pulis ay noong August 15 kung saan isang beauty parlor sa Tsurugashima City ang pinasok ng mga magnanakaw at nagtangay ng mga ito ng vault at naglalaman ng 22 lapad cash money. Sinisiyasat sa ngayon ng mga pulis kung ito ay kagagawan ng isang grupo lamang at pinaghahanap nila sa ngayon ang mga salarin. At yan po ang unang balita na MagUsapTayoVickyOzawa.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema nyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang susuko sa bawat laban, dito kami.
Ito po ang pangalawang balita na MagUsapTayoVickyOzawa. Sinuspindi ng Germany, Norway ang au pair visa programs. Sinuspindi ng gobyerno ng Germany sa Berlin ang au pair visa program na magpapahintulot sa mga Pilipino na makapasok sa isang bansa sa Europa para sa cultural immersion. Sa public briefing nitong Martes, sinabi ni Commission on Filipino Overseas Chairperson Secretary Romulo Arugay na ang suspensyon ay dahil sa mga isyung nararanasan ng mga kasalukuyang kalahok sa programa. Nagkaroon po ng isyu ang mga au pair participant doon. May mga concern sila, may mga abuses po na nangyari. Au pair participants are encountering issues there. They have concerns abuses are taking place. And the government of Germany made the imperative move to suspend the issuance of the Certificate of Authenticity of this agreement sa pagitan ng au pair program, ani ni Arugay. Habang ang programa ay nasuspindi ng walang katiyakan, sinabi ni Arugay na maaaring pansamantala lamang ito. Inayos pa nila ang dapat ayusin, he added. Nasuspindi rin ang programa sa Norway. Samantala, ipinagpatuloy ng Denmark, Netherlands ang pagbibigay ng au pair visa. Ang au pair visa program ay isang kultura na pagpapalitan ng inisyatiba sa pagitan ng mga bansang Europe at mga Pilipino naglulubog sa mga kalahok sa isang target bansa sa pamamagitan ng pagpapatira sa kanila sa isang host family.
Sila po ay nagkakaroon ng immersion program and familiarization in the country at nag stay po host country kung saan nagsishare po siya ng mga household chores doon and other agreement nila. Hindi po ito domestic helpers. Hindi po ito manggagawa. It's more on immersion in the culture of Europe. Kaya ito ay programa kung saan host country has the right to stop or continue the program. At yan po ang huling balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa.
Chika Talk for today. Ogie Alcasid opened up about feeling hurt after daughter decided to leave with boyfriend. Binahagi ng OPM icon at Showtime host na si Ogie Alcasid ang kanyang karanasan sa pagharap sa mga emosyonal na hamon ng dumating na magdesisyon ng kanyang anak na si Leila Alcasid na umalis at manirahan sa kanyang kasintahan. Ibinunyag ni Ogie na sa una ay nagkikimkim siya na masasakit na damdamin ang magdesisyon si Leila na lumipat sa kanyang boyfriend. Ang musikero na si Mita Fabri, na kilala rin bilang Curtis Smith, nagpapahayag ito kung gaano kahirap para sa mga magulang na ganap na tanggapin ang mga desisyon ng kanilang mga anak. Kahit na sila ay nasa hustong gulang na, binigyan diin ni Ogie na ang tungkulin ng isang magulang ay pangunahing gabayan ang kanilang mga anak. Ngunit sa huli, hindi nila makontrol ang kanilang mga desisyon. Si Leila ay anak ni Ogie, mula sa dati nitong kasal sa dating beauty queen na si Michelle Van Eimeren. Si Ogie at ang kanyang kasalukuyang asawa si Regine Velasquez ay mayroon ding anak na nagngangalang Nate. At yan po ang Chika Talk for today.